Hello, this is RLMTV, biyahe ni Boy. Lilipad tayo, bibiyahe tayo from Tacloban to Manila. Subukan nating maging anghel sa pagkakataong ito. Okay, samahan kong lumipad. Let's go, mga kabiyahe! Okay, simulan natin ang paglilipad. I believe I can fly this time. Okay, nandito tayo ngayon sa Tacloban Airport kung saan ito na po. Palipad na po ang ating eroplano. Okay, pabilis ng pabilis ang takbo. Sabay ito lipad. Okay, huwag kayong kabahan guys, dahil ganun talaga pag bumiyahe. Ito, hindi lang first time pero siguro mga 10 times na ako sumakay ng eroplano, pero kinakabahan pa rin ako sa mga gantong pagkakataon tulad nito. Ayan, palipad na tayo, di ba? Ito na. Let's go! Ayan na, lumipad na po ang eroplano. Ayan na. Di ba, nakikita nyo, ayan, dagat na po yan. Yan yung dagat na papuntang San Juanico Bridge. Ngayon, makikita natin na ang mga bundok ay paliit na ng paliit. Kaya ibig sabihin tayo ay pataas ng pataas at paakyat ng paakyat papunta sa langit. Dahil kailangan talaga tayo ay umakyat para yung mga nakikita nyo na mga ulap, na mga puti, na marami. Pag nakadaan tayo dyan, tayo po ay parang aalonin, parang may alon. Kung naranasan nyo sumakay ng bus, ganun din dito. Pag makita nyo yung ano, ulap na yan, aalon yan, no? Tingnan, napakaganda tingnan sa baba, oh. Wow! Kita mo? Kung gusto mong maging anghel, sumakay ka ng eroplano, di ba? Kung sabi ninyo nakikita ng Panginoon ang buong mundo, tayo ay makaranas ng ganun rin kaganda, oh. Ang ganda. Ayan, yan yung mga lugar kung saan nadadaanan ang eroplano. Ayan. Alam niyo guys, itong ano na to, kaya tayo umakyat sa taas. Kasi yung mga ulap na yan, pag madaanan mo yan, ang eroplano ay malikot. Parang rough road. Gumagalaw-galaw. Kaya yung iba, pag hindi sanay, kinakabahan. Siguro nandito na tayo ngayon banda sa may Bicol. Ha? Sa may Bicol na tayo banda nito. Okay? Tingnan nyo, di ba? Napakaganda. Kala mo, lumilipad ka.
Kala mo may pakpak ano? Parang ganun lang sa kantang I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Di ba? Oh, nakikita yan. Yan yung mga bundok kung saan nadadaanan nyo. Yan. Papunta na tayo, papasok na po tayo ng Luzon. Yan, di ba? Ang ganda. Kala mo nasa langit ka, nakatira. Oh, di ba? Yung mga lugar na yan. Yan yung dinadaanan natin pag tayo ay nakasakay sa bus. Pero ito, ayan, parang bundok. Ano kaya ito? Ito kaya yung bulkan ayun? Ng Bicol, o saan nababanda ito? Kasi pag nasa taas tayo, hindi talaga natin malalaman kung saan lugar ito. Pero ang ganda tingnan nila. Di mo makapaniwala na makikita mo pala tong mga bundok na to. Ay naku, napakasarap maging anghel. Kaya huwag kayong matakot na mamatay dahil sa pagpunta nyo sa langit ay magiging anghel kayo. Ayan. Okay, tingnan nyo ha. Ibig sabihin yan, pag gumanyan yung eroplano ay umano yan, bumababa tayo. Ayan, tingnan nyo. Napapansin nyo yung pakpak niya, di ba, gumagalaw. Ayan, ibig sabihin yan, tayo ay lumilipat ng area pababa. Tayo ng pababa. Kasi palanding na tayo kasi nasa ano na tayo, nasa Luzon na tayo eh. Ang problema ngayon, hindi makita ang airport. Dahil napakaraming ulap. Ay, hindi naman pwede nating lusungin yung ulap na yan. Dahil ang likot ng eroplano, para na tayo nasa rough road. Pag dumaan tayo sa ulap na to. Siguro nandito na tayo ngayon, banda na tayong Tagaytay. Mga ganyan na tayo. Ang problema dyan, hindi mo pwedeng ibaba ang eroplano pag ganyan mga panahon na yan. Kasi baka delikado, baka sumubsob tayo. Ang gagawin natin nito at gagawin ng piloto natin, pababa tayo ng pababa. Ayan, di ba? Ayan, magalaw na ang eroplano kasi inano natin yung ulap. Ayan, oh, di ba? Da? Oh, ayan. Yun, nakita ko na. Ayan na, nakita ko na yung Manila Bay. Ibig sabihin, pababa na tayo. Ay, tayo maglalanding na. Ayan, oh, nakikita niya, Pasay na yan. Ayan, papuntang Pasay na yan. Papuntang Taguig. Ibig sabihin, tayo ay bababa na. At tayo ay maglalanding na. Nako. Excited na ako. Makapunta na naman ako ng Maynila nito. Wow! Mahirapan naman ako magtagalog nito kasi galing akong Visayas. Kaya mga kabiyahe, ang sarap talaga magbiyahe kung saan-saan. Lalo na maganda ang panahon at may kasamang dasal ng ating Panginoong Diyos. Okay mga kabiyahe, nakikita niyo yung mga building na yan. Yan na yung bandang Pasay Taguig.
Kaya, ibig sabihin yan, pababa na tayo ng pababa papuntang airport. Kasi nalampasan natin yung mga ulap. Ayan. Wow, di ba? Parang nasa ibabaw ka lang ng mga bahay at sa mga hotels na malatataas na building. Ayan, okay. Airport na po ito. Okay. Hawak-hawak lang. Hingang malalim. At tayo'y lalanding na. Ayan, oh, nakikita yan. Ayan, Taguig na yan. Yan yung sa ano, yung libingan ng mga bayani. Ayan, yan. Yan, yan, oh. Yan, libingan ng mga bayani yan. Yan, eh. Nakikita yan. Ayan, libingan ng mga bayani. Okay, palapag na po tayo. Hingang malalim. Ayan, oh. Yung ano na yon, yung overpass na, ay, flyover na yun, yan yung sa Taguig, eh. Okay, ito na. Ito na. Lalanding na tayo. Let's go! 1, 2, 3! Yan na po! Airport na, landing na. Wow! Thank you, Lord. Safe na safe po ang aming landing. Wow! Ang galing ng aeroplano na to at saka aming piloto. Wow! Sumabay sa panahon. Okay, thank you, thank you, Lord, for the safe flight, for the safe landing. Welcome to Manila. Thank you, Air Asia Philippines, for the safe travel and for the safe flight. Okay, thank you, everyone. Thank you, Biyahe ni Boy, RLMTV, at sa lahat ng followers at subscribers ko. Thank you very much for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel, RLMTV, Biyahe ni Boy.